Tila nagbabanta po, pero dapat talagang gawin na itong mga kongresista na ito. Particular, ito pong si Congressman Abante. Matapang. Sige, mukhang pareho naman ang edad niyo. Ano ho? So, dyan magkakasubukan talaga. Ang huling balita lang natin, hindi-hindi daw a-attend atong si Bato de la Rosa sa Quad Com hearing na yan. At parang ganun din ang nakikita nating stance nga natong si Digong na hindi a-attend sa ganyang hearing. Dahil alam nila sa sarili nila na mahirapan silang depensahan yung mga aligasyon laban sa kanila. Mahirapan din silang iiligtas at ilusot ang sarili nila. Nakita rin siguro nila kung gaano kabusisi, gaano kaseryoso magtrabaho etong miyembro ng Quadcom na ito. Alright, so yes, there is interparliamentary courtesy, but why don't Senator Bato face the Quadcom instead of trying to explain himself in the media? Yan kasi, dinadaan sa media na daw si Bato de la Rosa, paawa sa media. Pero malaki pagkakamali yan dahil kung titignan niyo po sa panahong ito, sa puntong ito, mangilan-ngilan na lang ang naniniwala kay Bato de la Rosa. Kaya hindi na uobra yung pa-media-media na niya, yung kanyang mga patutsada, yung kanyang mga, or how he explains in the media, hindi na po yan talaga uobra. Congressman Abante to Senator Bato, instead of trying to explain yourself in the media, face us. Nga naman, tila may paghahamon, ano ho, ano bang kinatatakot nyo kasi? Dahil tahasang tinatanggi na itong mga ito ang maraming paratang laban sa kanila. Ay ba't hindi nyo harapin yung hearing, or ba't hindi kayo humarap sa hearing na to at doon nyo sabihin na itinatanggi nyo, na wala kayong kinalaman, na wala kayong alam, 'di ba? Na kayo ay mga inosente sa mga akusasyong yan. <laughs> Inosente, ang hirap kasing paniwalaan yung gano'n eh. Para naman kay Digong, eto, pag dumalo ka, ikaw daw Digong ha, pag dumalo ka sa Quadcom hearing, huwag kang magmura. At baka ma-contempt ka raw. So siguro takot din atong sina Bato de la Rosa. Sa tingin kasi nila, alam nila sa sarili nila na there is no way to explain things but to lie. Para magsinungaling. Ay talagang darating sa punto na magsisinungaling lahat ng sasabihin niyan sa Quadcom ay magsisinungaling. Pagsisinungaling. At alam siguro nila na halatang halata na. Kitang-kita na. At kahit sinong matino at nag-iisip ng tama ay mapipinpoint agad or ma-determine, malalaman agad na nagsisinungaling yan ang si Bato. At ganun din po siyempre kay Digong. Kaya yan po ang isa sa kinatatakot na itong mga ito. Huwag niyong subukan kasi ang mga kongresista. Lalo tapos na ang lahat sa inyo. Bato at Digong. Sabi nga ng maraming kongresista, ano ho, wala nang dapat matakot. Tapos na ang pananakot. Hindi niyo na kami matatakot. Good luck.